Oh, ang kabaw ni Papa. Sige na.
Sikat pa kayo ng kabaw sa una ba?
Halika diri lang. Waka nakita niya lang.
No, naman ko dito ng tanaw. Ay, nara na.
Dira oh, picture ta. Taasan nimo lang diri ka lang kada kay ka.
Ako diri diha bisa man na diha. Ay live na rin.
Asa man kita? Asa man kita mo tanawan eh?
Kaning nice picture, syempre.
Murag alkansi kita aning po og lips da.
Wow, grabe kay Lex oh. Oh, kita mo pindot oh, kanay maayo mo pindot ka. Kaya kinuot na diha diri ka sa tunga. Oh.
1, 2, 3, go. Nakuha na ko eh. Pagdayon na naman tanan.
Ay, yes. Ay, ay. Usong guys.
Singuta eh.
Paningot ang mga giti eh. Asa na po?
Nakatalert.
Napuno na. Asa na may kiat diri.
Nagana eh. Panay, mabuang, mabuang pa eh.
Sige na, sige na, isa pa, isa pa.
Oh, diha kay kamera tulo tulo.
Hi, Koyot. Kumusta?
Ah, may pulis na. Kay sabi magsulod ako.
5,000 daw multa?
5,000 pa kayo.
Kaya Ate Algina ng kuko. Ay, na ako.
Ay, sa akong ginakugdan na hitban ay. Ay, sa
Ah! Oh, bagay sa imong suot ba? Terno sila. Bye-bye, guys. Mama chup chup. Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Short video okay lang?
Ano na, ilang minutes na?
2 minutes.
2 minutes rin malagi na.
Oh.
Diri ta rapit lang na. Ipasa na ko sa imo.
Ay, naapa man di ay ko'y kuan nga nang gilabay na ako.
Marami kaon.
Hi, Ate Fritchie.
Ha?
Singot na kay ko, grabing alimuta, init kaayo.
Belvedere. Belvedere Garden.
Hi, hi Ma'am Archiva.
Ay, mauli na ko.
Malapit rin ko sa Tiwok. Silingan na dieta.
Singuta,
Silingan na dieta. Asa nga building sa City Walk? Asa nga building sa City Walk?
Ah, alam mo yung ano, H-Cube? Yellow na ano, building.
Hotda na ka akong pangayoon na akong sudanan.
Malapit sa palengke.
Oo. Wala na ko laing balunan mo magpuhon.
Oh.
Wala ko balunan ninyo. Oh. Naman na yung sulo.
<laughs> Thank you nga. <laughs> Way mga lingaw. Singot kayo. Ato nang tangtang kay madaot ato mo. Halag ang kinain nagbubukay basta.
Oh. Gagawin na, galawin mo ang lahat, wag lang ang ating. Eh nga na dito pag bagong riban no, murag dili ta gusto mga maipit no, maipit no.
Oh. Oh, dili dili masajud sa ipakuan.
Pero pag
Pero di mahimoy higda makuan.
Oh. Pero pag taw-taod ka nang magriban,
Nagagwanta ko sa semana di ko hindi na ko basko.
ya dili dili siya ipaana, ipa di ba ipaan.
Oo, dili ipakuan sa dunggan.
Oh.
Ya mo na, ala, antos kayo. Semana. Dili bas pero mo kuan siya. 3 days na. 3 days na iya ba sa semana gusto sa nako kay aron jud. Kay tanawa yung hair kuan kayo. Oo, makaayo
Oily naman, oy. Oily ako ko.
Dili bang kusintano na ko ulo.
Ako tanawa, sintano na kay ko. Nya mong naopi ko sa kuko kay hala hala to na nagsayaw na. <laughs> Singutag oy.
Oy, dere magbasa ko kay pa ko ka. Hello guys, nami karon diri sa Central.
Hi guys. Oh, nami sa Central. Mao ni diri ang tapukanan sa mga kunyang ug
And then
Oh.
mag-day off sa Kabaw.
Unya. Naa diri ang papaw sa ay kabaw sa akong papa guys, oh.
Oh, sa Kabaw.
Nakita ninyo guys, nay kabaw ni papa nagtuna.
Naniwang no kuno ko ingon siya.
Oh, shout out sa akong parents sa Bukidnon.
Ah!
Oh, shout out ko.
Wala man ko naniwang.
Ah, shout out sa Licaros, Ladia,
Niwang man ko ni gamay man gud siya.
Wala man daw.
Family Kabaw.
Ikaw kay gamay jud kay ka.
Yan, ay kabaw ni Papa Oswald, oh.
Gamay jud kay ka. Dili ni na ni siya pagkatong first time namong kita ba na tong kuan. Di man gud sa inani.
Wala man doon.
Nitanaw ko sa iyang naong murag kanana ang basta. Sige man ko mo kita.
<laughs> Oh.
Sige mo kita. Ay nalagtuo na niya kay sige mo kita.
Ano siya nga? Oh, ingan lagi na pag sige kita no.
Lagi shout out ko guys sa akong family diya sa Cambinukot, Cebu City.
Dili ka bantay.
Oh, Cambinukot, Cebu City.
Guys, tingnan niyo yung pinsan kong maganda guys oh.
Oh, shout out ko
Bagong bagong hasa to guys.
sa akong loving husband and children.
Bagong hasa. Bagong hasa to guys oh.
Sa akong mga basta all family circle. <laughs> Wala uy. Mag kuan ang tanan mag vlogger.
Ang huli kumain, maghugas ng plato.
Singot kayo.
Si Barbie ang huli, kaya siya maghugas ng plato.
Singot kayo.
Sa among bukid na
Siya magligpit. Ganyan ang rules. Pag huli-huli ka, pag ikaw yung huli kumain, ikaw magligpit niyan. Di ba?
Thank you for watching.
Di ba, Ilona?
Oh, ana mao jud.
Kung sino huli kumain, siyang magligpit, siya maghugas ng plato, siya magtapon ng basura.
Oh. <laughs>
Ang sexy ng ano, dishwasher namin, tingnan nyo.
Kayo.
Tingnan nyo yung dishwasher namin guys, oh, napaka-sexy, oh.
Grabe na jud singot.
Sinong gusto magpahugas ng plato dyan?
Sexy kaayo ang kuan awa guys.
Oh?
Kasi naginlo kay ngano
May nawahi kaon tanawa ng Da.
Sinong gusto magpahugas ng plato?
Nagpasabot na nga awa kang anak na humagkaon.
Ito, hired nyo.
Muni dakong kaon nya tanawang lawas.
Oh.
Makitas lawas guys.
Siya yung malakas kumain, siya yung sexy sa amin.
Na sexy kaayo. Oh. Sus na waka.
No, parang si, parang ano to, parang kamag-anak ni ano, Ivana.
Dali mo to, Deljen?
Ilabay na.
Balunan lang na kaya akong sunod. Wa ko balunan lagi ipanglabay na sa kauban.
Ah.
Dala ko spaghetti, macaroni, wala ko gi-share sa ila.
Dakong kaon na mapay dakong kuan.
Oh, ikaw kasi, huli ka kumain, ikaw talaga magligpit niyan.
Oh, mao ni diri mall man ni siya mall.
Ice box.
Parang ano lang yan, pangpabugnaw sa pagkaon.
Taas kayo building.
Mura na siya, guys. Tingnan nyo, guys, mga kasama ko kayo, mga guys, oh, tingnan nyo.
Wala na kami kuan guys. Diet ngayon guys.
Sa panahon ngayon, iba nang iniingatan, gadget na.
<laughs> Gadget.
Hindi na ikaw ang iniingatan, gadget na.
Oh, totoo yan.
Oo, totoo yan. Di ba, Jonalyn?
Diyan ah.
Sa panahon ngayon, hindi na ikaw ang iniingatan. Gadget na.
Cellphone ang
Cellphone na iniingatan ngayon. Totoo yan.
Ay, di ko na makain to. Busog na ako. Marilyn.
Busog na rin ako eh.
Sugal ako oy.
Busog kay ko. Kasi ana sa tulog ko.
Tingnan nyo naman, oh.
Hello.
Parang may shooting dito. Shooting.
Parang may shooting dito guys. Ang dami.
Puro mga vlogger kasama ko, guys. Ay, si Jill lang rin din, oh. Kailan nagawa si Jill ang channel niya?
Magmas na ta kay basig ay pulis 5,000 ra ba o balak man naman
Kaluoy sa huli kumain. Hindi pa tapos maghugas ng plato, guys. Ay, yung kaldero dyan, hugasan mo ah. Pag lang plato, hugasan mo. Pati kaldero, hugasan mo.
Walang kaldero.
Asan yung kaldero pinackage mo?
Pinakid lang.
Guys.
Dito kami ngayon sa Central.
Asa rong sounds diri?
Uwi na rin kami. Hindi na mapigilan ang bilbil.
Iya man na ni Juan. Jet ni Alvin.
Ay, te, ako nagpalit og facial.
Sa ano? Sa Amura.
Tagpila.
Tag 5.
Palit ko, te.
Singko ra na.
Oh, oo.
Sa Central, di ka na ka kabantay dito.
Ha? Tag 10 dito pero dili man ko karon akong kuan lang ga oy. Akong kauban sige lang. Pila mo gusto isa ra?
Sayang yung ano natin, yung sayaw natin, nag-copyright siya. Pero
Hindi, ikuan dai nimo.
Tinanggal ko yung iba, di ba nag-mute yung iba?
Ah.
Tinanggal. Pero yung, mayroon talaga isa na hindi siya matanggal.
Dili kay kuan jud siya.
Copyright
Matira bang sayaw na to ato?
Oo.
Ko si yung ano, kabaw ko.
Hello guys. Hi guys. Please subscribe. Please subscribe.
Please subscribe.
Oh, guys, tingnan nyo guys, na napaka wow legs guys. <laughs> Naligaw guys. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, wow legs.
Ay, ka na, pila na ni ka minutes lang?
Dugay na, pila na taas-taas na ni.
Hello guys, please subscribe my YouTube channel guys. Fuentes Junalyn, it's me.
Yeah.
Hello na.
Hello na Baratas, it's me.
Len Mary.
Len Mary.
Alvin Caballes, don't forget.
Yes.
Malapit na akong mag 1,000 guys. Please help my channel.
Kunting kimbot na lang.
Please.
Ka na magpalit mang ano ka nang
Magpa-McDonald ako pag monetize na at saka may ano na.
Guys, oh, witness mo ha, witness mo ha. Basta ma-monetize na siya ha.
Na guys.
McDonald.
Dollar na guys.
Pero karon, iya man na dagi hapon tanan. Pagkaon, labaw pas McDo.
<laughs> Guys.
Labaw pas McDo.
Kaya na macaroni.
Ay,
Spaghetti. Uyap with kamatis.
Salamat, naburot gud akong tiyan.
At saka ano pa yung dala ko guys?
Dada ko akong tiyan mo.
Kinain ko ng ice candy guys kasi nagpa-swab test ako ulit tatlong beses na. Iwan ko sa kanila.
Tatlo ka na te?
Oh, nakatatlo na ako at saka isang vaccine. Lahat na, ginawa ko ng lahat guys para makauwi ng Pinas. Para maka ano na talaga, maka overhaul.
Ay, uwi ka ba, te? Uwi ka ba dete?
Daghan kay mag mga ko ano, mga watching.
Silang ako maestra ni nako.
Oh.
Kung kaubos trabaho.
Uwi na siguro tayo guys.
Uli na tayo guys.
Uwi na siguro tayo guys.
Thank you for watching.
Kani kay Apple. Hi Apple.
Pasa ko lang ang picture
Oh, sige, bye.
Bye-bye guys. Mama chup chup.
Mama.